Hi guys! Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat. Siyempre, ako ang inyong lingkod, Mister Yoso zero zero seven. Okay, di ba kita? Yan, okay. So, sa pagkakataon pong ito, ako po'y muli magtuturo sa inyo ng isang orasyon. Uh, isang orasyon na kung saan ito'y makatutulong doon sa mga taong nais magkaroon ng taguliwas. Okay? May mga naituro na po ako mga tagalu- taguliwas sa mga nakaraan kong mga upload na video. At ito'y isa na naman orasyon para sa taguliwas. Okay? Kung nais mo magkaroon ka ng karagdagang uh, kakayahan, karagdagang taguliwas sa inyong sarili, ay ito po ang nababagay sa inyong orasyon upang ito ay inyong magamit din sa mga araw-araw, ano, sa mga pagkakataon na kinakailangan at magkakaroon ka ng taguliwas. Okay guys, so siya nga pala guys, ano, bago ko ituro itong oras nito, ay nais ko muna sana kayong uh, anuhin, ano, uh, mayroon lang ako nais ipaalala sa inyo na doon sa mga nag-aaral at mga nagnanais na matuto ng mga ganitong larangang espiritual, ay lagi kayong ano, lagi kayong humingi sa Diyos ng kapangyarihan. Uh, magsumikap kayo na inyo itong uh, makuha, ano, ibigay sa inyo, magsumikap kayo kung nais nyo talaga. At uh, kung nakikita naman ng Diyos na ikaw ay porsigido at talagang karapat-dapat ka na, ay pagkakalooban ka o bibigyan ka ng permiso na magamit mo yung kanya mga buhay na salita. Kung tutusin kasi, iilan lamang ang nakakagamit, ano, iilan lamang ang nakapag uh, makapagpa, ano to, makapagana ng mga ganito. Uh, at minsan ay mas marami pa ang hindi nakakapagpagana at iniisip nila na sila ay maaaring wala silang kakayahan. Hindi po ganoon, ano. Humingi lang po kayo. Humingi kayo ng tulong sa kanya, magtiyaga, magtiis, ano, at magpursige.
Upang magkaroon ka at makamtan mo ang ganitong kakayahan at kapangyarihan. Okay? So huwag kayong mawala ng pag-asa guys, ano? Huwag kayong mag- mawala ng pag-asa. At doon sa mga nais na mag, ano, mag, ma- matuto. Kasi may mga nagko-comment sa mga video ko na nais nilang matuto. Gusto nilang makatulong sa kapwa nila. Gusto nilang maggamot ng libre, ano? Pero madaling sabihin guys, ano, sa mga nagko-comment, ano? Madaling sabihin niya na gusto kong gumawa ng ano, ng ganitong mabuting bagay sa mga kapwa ko. Gusto kong tumulong, gusto kong manggamot ng libre kasi nakikita ko kunyari halimbawa yung mga taong walang pambayad sa ospital at namamatay na lamang sila na walang kalaban-laban, hindi nila ipapagamot ang kanilang mga sarili. Di ba guys? Yun ang mga sinasabi nila sa akin. Pero madali lang pong sabihin yon. Ano? Malalaman po yan na kapag talagang desidido kayo, syempre, ay kapag ipinagpatuloy nyo yung uh, pakikipag-usap sa akin. For example, nakipag-usap ka sa akin, sinabihan kita, pero hindi mo nagawa, ibig sabihin hindi ka po seryoso doon. Okay? Hindi ka seryoso, na naiinggit ka lang, o natutuwa ka lang, kasi marami kaming natutulungan mga tao. Ano? So, masarap kasing makatulong sa kapwa-tao mo. At kung yun ay nakikita mo, natutuwa ka, kumbaga, nais mo lang siyang gayahin. Ano, nais mo lang siyang gayahin na makatulong sa kapwa mo, pero hindi ka talaga desidido na pag-aralan ang mga ganitong bagay. Well, saka na muna ang usapan <laughs> tungkol dyan. Ito ang orasyon Taguliwas. Sa mga bagong mag-aaral pa lamang, ito ang orasyon Taguliwas. L B M Sarias. Okay? Usalin mo ng tatlong ulit yan. L B M Sarias. Usalin ng tatlong ulit. Iihip sa tubig ng tatlong ulit. Yung pakrus. At ito inyong inumin. Basain ang dalawang palad. I-upload sa noo. Papunta sa batok tatlong ulit. Okay? So, God bless you. Gawin lang ng ito ng tama at mayroong paniniwala. Good luck guys. Bye!